Ding dong! Hey, come here, come here! Hi! So, bahay na tayo guys! Meron daw sorpresa si Andrea. Wow! So, ayun guys! What's up? Kamusta kayo? Welcome back sa AndreaJej TV. And ayun, masaya tayo ngayon dahil napauwi tayo ng maaga guys. Di naman sobrang aga, maaga ng 1 hour. <laughs> So supposedly ang out ko is 3:30 PM, pero pinag-out na ako ng 2 PM. So sabi ko, tinanong ako kung gusto ko mag-out, sabi ko, yeah, I'll take that.
Nice.
Because ano, isang oras is isang oras din. So yung biyahe ko 45 minutes, at least maaga ako makakauwi sa bahay. And sobrang excited, excited ako umuwi ngayon guys dahil merong sorpresa sa akin si Andrea. Sabi niya may in-order daw siya para sa akin. And ayun, excited na umuwi kasi ano, gusto ko na makita kung anong sorpresa yon. And mamaya samahan niyo ako, i-unbox natin siya. Tingnan natin kung anong sorpresa ba yon. Hindi ko alam na ano, umorder pala yun ng something. And kanina niya lang ako chinat. Tas ano, parang tinitis niya ako, may sinend siyang picture. So parang nararamdaman ko ano eh. <laughs> May kutob ako guys, may kutob ako para sana yun nga. Pero ayun, yeah, kaya excited din tayo umuwi and at the same time pinauwi tayo ng maaga ngayong araw na to. So ayan, tingnan natin kung anong meron dun sa sorpresa na yun ni Andrea. Ayan, minsan lang mang surprise yun guys, kaya ano, tinitake advantage <laughs> natin yun pag nag-surprise siya sa atin. Ayan. Or baka naman ano, <laughs> sino-surprise ako, baka may gustong surprise din para sa kanya. Ayan, tingnan na lang natin guys. So ayan, currently nagda-drive na ako pa uwi. It's, what time is it? I think it's 2:26 PM. And ayan, medyo pagod lang ngayon sa work. Ano, it's ano, masyadong busy guys, pero nagulat ako dahil ano, nagkaroon ako ng opportunity na pauwiin ng kahit papaano maaga. Pero usually naman ano eh, pagka kunwari sinabihan ako umuwi like an hour na lang or 30 minutes, usually tumatanggi na ako kasi sayang naman, inaantay ko na lang yung 30 minutes.
The route guidance will start now.
Pero since nga dahil may sorpresa sa atin si Andrea, yan, in-accept ko na.
Continue on current road for about 4 miles.
Sabi ko, yeah, I'm ready to go home. So, ayan, update na lang namin, at update ko kayo guys, mamaya i-unbox natin yon. Tingnan natin kung anong <laughs> meron.
May kutob ako, pero dahil nakita ko yung picture dun sa box, hindi ko din alam kung baka niloloko lang ako ni Andrea. Pero tingnan natin. Ayan. Yung panahon ngayon guys, medyo makulimlim ulit, no? Sabi nila next week or I don't know kung next week or this week, papalo ng 50 degrees Fahrenheit yung temperature. And I think magiging sunny, pero sana totoo kasi alam niyo naman ang weather dito sa US or dito sa, especially sa lugar namin sa Illinois is ano talaga, pabago-bago. So minsan you don't trust na yung forecast <laughs> or some, yeah, you trust the forecast but ano, sometimes ano, magugulat ka nagbabago yung weather. So kasi tinignan ko yung buong week eh. So pag tinignan ko yung week, minsan nababago pa. So ayun, pero currently ano, 39 degrees. Medyo malamig-lamig, medyo lumamig siya. Noong mga nakarang araw parang ano eh, nasa 45, nasa naglalaro sa 40 to 45 degrees Fahrenheit. So lumamig ng konti guys, pero tolerable naman. Mas okay na yung winter ngayon. Medyo ano pa, ano ba tawag nito? Mahaba pa or may ilang buwan pa ang winter. So ayoko magsalita ng tapos <laughs> pero so far so good naman yung winter namin dito sa US, dito sa Illinois. Nagkaroon lang kami ng matinding snowstorm. Medyo matindi-tinding snowstorm, tapos pumalo ng negative. Pero that's it. After ng ilang araw lang eh, bumalik na din yung ano, yung tumaas ulit yung temperature, tapos natunaw na yung mga yelo. So ayan, doing good naman sa weather. And yeah, update ko na lang kayo guys pagdating dun sa bahay. So tingnan natin kung ano yun, ano bang sorpresa yun. Alright, see you later. Bye! Guys, so ayan guys, bahay na tayo. And yep, dito na tayo, papasok na tayo sa bahay. I think si Tiffany nakauwi na din. So, ayan. Ding dong, ding dong. Meron kaming doorbell dito, pero may ring ano din kami, doorbell. Pero we're not using it kasi hindi ko siya winner eh. Parang naka-solar siya. Ito yung solar. Good morning. Ah, good morning. Good afternoon pala. Eh, morning kasi ako umalis eh. Hi, Claire! So yeah. So solar siya, hindi siya wire. So hindi mo siya maririnig sa loob. Camera lang talaga ang purpose na ito. Security cam. Pero yung ginagamit namin, yung doorbell. Yeah! What's up, Klein?
What's up? What's up? Hi, Claire. Welcome to the vlog, Clay. Clay! Clay, come here, come here! Come here! Come here! Come here! Say hi. Hi. Say hi. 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 How's school? Hi, ate.
Hi.
What's up here? Love you.
Yeah.
How's school?
Good. I just need to do some homework.
Homework. Yeah, everything's fine?
Yeah.
Yeah. So, ayun po, ano? Si Nini po ito, ano? Ayan, dati nagbo-vlog pa yan ng maliit eh. Ngayon, hindi na eh. Mahiyain na eh. Ayan, so bahay na tayo, guys! Mayroon daw sorpresa si Andrea. Ito si Andrea, nag-work. Work from home siya, guys. Kung hindi pa ito nasasaba sa vlog. Pero work from home siya. Oh, dito lang siya sa bahay. So, <laughs> ayan. May office siya sa taas. <coughs> Pero, ayan, dito siya gusto niya dito eh. Ewan ko bakit gusto niya dito. Ginagamit niya yung office ko dun. So,
Kasi,
wow. Wow. So, ayan. Balita ko may sorpresa ka.
wala.
What?
Joke lang <laughs> yun.
Hindi nga. Ayun yun eh. Wait lang ha.
Ha?
Baba ko lang yung bag ha, guys ha. Ni, I have a surprise! Hey! Wait.
Wala. Wala namang surprise.
Wait. Hey, doink. Are you okay?
Wala namang surprise.
Saan? Nasaan na? Dali.
Wala namang surprise.
Ito ba yun? Ha? <laughs> Aray. Guys! Ito na guys! Buksan na natin! We are upsetting 100%. Ano to, Hal?
Empty box.
Empty box? So guys, bubuksan na natin. Pero, ayan. Buksan natin?
Hmm?
Buksan na natin?
Oo.
Yeah.
Unboxing na.
Unboxing. So, ayan. Titingnan natin. Pero may kutob ako guys eh. Kasi sa laki ng box na yan guys. Mukhang alam ko na.
Unboxing.
Alam ko na.
Ano ba yan?
Ayun.
Ano ka?
Alright. So, yeah. Excited na ako guys. Bubuksan na natin to. Update ko kayo. Bye!
3 hours later.
So, ayan guys. I-unbox na natin to guys. Medyo alam ko na ata kung ano to. So, Hal, ba't mo ba ako sinurprise? Mukhang may gusto kong bilhin para sa halaman mo ah. Ha?
<laughs> May kapalit yan.
May galit ba to? So, ayan guys. Open na natin guys kung ano to.
<laughs>
Tingnan natin. Mukhang alam ko na to pero magkakamot na lang kung ano to. Anong klase.
Sabi mo kasi, ano, para mas ganahan ka pa mag-basketball.
What?
Let's go! 3-0 na kami. Let's go. Ano to?
Para ganahan ka mag-basketball. Siyempre, may bago kang shorts.
Wow! Tara!
<laughs> Surprise!
Let's go! LeBron! Retro to, Hal. So, ayan no.
Pula.
Guys, LeBron!
You know, LeBron.
LeBron 9, guys! Low! LeBron 9 low. Hal, thank you. Love you.
Ooh.
Kiss, kiss, kiss.
Love you.
<laughs> So, guys, meron akong LeBron low.
<laughs> Nice.
So, it's a retro shoes here.
Paano malalaman retro?
Anong kulay na to? Ha? Eh, kasi 9 eh.
Ah, ganun ba yun?
Yeah, 21 na yung LeBron ngayon.
Okay.
So, low pa. Buti low.
So, matagal na yan.
Unboxing. Uy, ganda ng box, oh.
So, kailan unang lumabas ang LeBron 9?
Yan. Ano muna natin sa kanila? LeBron? Siguro college pa ako. <laughs> 21 na eh.
Wow.
So, yearly kasi naglalabas yun. So, eto kasi retro, pero ano, parang binalik. Parang retro style siya. So, brand new siya, pero yung style retro. So, LeBron 9, 10.5. Thank you. Anong kulay, Hal? Ito yung box, guys.
Surprise!
White, oh.
Uy!
Let's go!
Uy! Uy! <laughs>
Yeah! Nice! Ano? LeBron 9 Liverpool reverse. Yung kulay, yung colorway, Hal. Thank you, Hal.
Uy, ganda.
Ganda, di ba? Sabi sa'yo, eh.
Ganda ng color.
Ayan, oh. So, Liverpool siya. Itong kind of, ano, guys, sapatos. Oh my God. Gagamitin ko to sa Sunday. Let's go!
Binyagan na.
<laughs> Yeah, bibinyagan ko na to sa Sunday, guys.
<laughs>
So, guys, ito, trivia or background lang sa LeBron 9. So, LeBron 9 is, I forgot the year, pero ano siya, retro shoes siya ni LeBron. I don't know kung nasa Cleveland pa siya nito. Pero itong collaboration na to, itong colorway na to, guys, is collaboration niya sa Liverpool na football club sa ano, football club siya sa Europe. So ano, kung makikita niyo guys, nandito yung logo ng Liverpool. So ito yung ano, merong tinatawag na Liverpool, yung original, kulay pula siya. Ganito ata yung kulay. Tapos green yung sole dito. So ito yung tinatawag na reverse. Reverse Liverpool. Parang ganito. Reverse na ano, na Kobe na Grinch. So, merong Grinch, tapos may Kobe 6 na reverse Grinch. Pero ito guys, sobrang ganda. Ayan, kung makikita nyo, nandito yung logo ng Liverpool. Maganda yung ano niya, ha, traction niya. Mukhang makaka
Siguraduhin mong panalo kayo, ah.
9 points ako ha. <laughs> Just 9 points.
<laughs>
So guys, ito yung laces niya. And then meron siya, ito yung ano sa LeBron, yung Parang Air Max style na <laughs> ano, na pang bounce dito. So ayun. So
Speechless siya.
speechless ako.
<laughs> Hindi masyado.
Anong masasabi mo sa kulay, Hal?
Ganda.
Wow, ikaw pumili, no?
Unique color.
Sa Nike mo to in order?
Mm-hmm.
Yeah, so ayun guys, Hal, thank you so much. Bumili ka na ng pang-plants mo bukas. <laughs>
<laughs> That's on sale.
Nice, so <laughs> yeah, really?
That's why nakabili. <laughs>
So yeah, sale to. Ayun. So bagong ano, LeBron. And ito yung susuotin natin sa Sunday. So panoorin nyo yung vlog sa Sunday. <laughs> Tingnan natin kung makapuntos ako.
Tingnan natin.
Pero ayan, ito yung susuotin natin. Again, thank you, Hal. I love you.
Love you.
Thank you for, ang ganda ng colorway, oh.
Yeah.
Panalo.
You deserve it.
So, thank you. Thank you. Alright, so update na lang later, guys. Bye! Alright, ito. Update na lang later, guys. Bye! And ayun, guys, dito na namin tatapusin yung vlog. Again, thank you sa aking buting asawa. Alam mo kung ano yung gusto ko?
You're welcome.
Alam, sige na, i-add to cart mo na yung ano, yung mga gamit mo sa halaman.
<laughs> Naka-add to cart na.
Ay, check out na lang pala, <laughs> guys. So, ayan, yeah, may gagamitin tayo this Sunday. Is LeBron 9, Reverse Liverpool na low, retro. And thank you sa Nike. Shout out sa Nike.
Nike.
<laughs> Ayun. So, ayun guys, nagmemerienda lang kami kasi yun nga, nag-intermittent fasting kami. So, 5 p.m. din na kami kakain. Ayan, salad-salad muna tayo guys. Saka tinapay. Ayun, so, tatapusin ko na yung vlog. Short vlog lang yun guys kasi nabigla lang ako eh. Na nag-send siya ng picture, bigla akong sinurprise. So, kaya napablog ako ng bigla. So, gamitin na din natin tong opportunity para mag-shoutout. Yes! So, salamat sa 341 subscribers so far natin. <clears throat> I think last 2 weeks, ano, nasa 327 lang siya. Ngayon, nasa 341 na guys. Akalain nyo yun? Naka 341 ako. <laughs> So, sana magtuloy-tuloy guys. Patuloy pa rin sana kayo manood. And yeah, so shoutout muna tayo guys. So, shoutout first kay Miss Charmaine Boaquiña, saka Sir Dexter Boaquiña. Alam ko parati kayo nanonood ng vlog. Kahit di kayo nagko-comment, silent viewer. Guys, comment naman kayo guys, please oh. Ayan, saka ano, like niyo na rin yung video. And shoutout ka pala kay ano, kay Batang PX Toys 8252. Ayan, so parati siya nagko-comment dito sa video natin guys. And alam ko taga South Carolina siya. So shout out to you man. Sana makapasyal kami diyan. Oh, gusto mo pasyal ka dito sa Illinois.
So, ayan, shout out to you and more <laughs> power and yeah, sana salamat sa suporta mo. Patuloy ka lang na sumuporta sa channel natin and patuloy din ako gagawa ng mga content. If may gusto kang content, sabihin mo lang. Alam ko nagbabike to eh. BMX. So, may bike din kami kaso electric eh. <laughs> So, ayan, tingnan natin. Gagawa ko ng vlog yon. And kay Maris Corix Channel 4061. So, salamat sa panonood and yeah, thank you sa suporta and sa pag-subscribe at pag-like ng video na ginagawa ko. Sobrang na-appreciate ko yun, guys. So, and alam ko may shoutout pa ako eh. Ito. And new subscriber natin na si Winnie Lasherda 3247. So nag-comment siya dun sa vlog ko na nag-grocery ako sa Pinoy store. So na-miss niya na daw pumunta yung mga pasyal niya dito sa US. Alam ko bumalik na siya sa Pilipinas. So thank you. She's from Quezon City. And syempre, shoutout natin yung mga tropa natin. John Paul Lopez, Benji Villaflor, yan, Julian Cantera, saka yung mga halimaws dyan. Shoutout Mark, Jomi, Steve, Alvin, Michael, Raymond, Uns, lahat kayo, shoutout. Alam nyo na yan. So, enjoy guys. Alam ko may outing sila. So, enjoy. And Mark, enjoy mo yung bakasyon mo.
Enjoy!
<laughs> So hopefully makapagbakasyon din ako dyan and sabay-sabay tayong magbakasyon. And syempre si David, nakalimutan ko. <laughs> David Leones. Ayan, shout out to you. And yan, I think this is the end of the vlog. Quick vlog lang. And magpapahinga na kami nito after. So, see you to the next vlog, guys. Bye!